Ilalim! Yan po ilalim! Ilalim! Ata!
Oo, malaki ko, magagay.
Hindi ka tayo humawak ko. O, tasi, tasi tayo ba? Tasi! Atay!
Paano ba gang?
Ya!
Ay!
Tasi! Ay! Labayang mo sa ilalim! Ay, ano ko man ay?
Oh, lapitin, lapitin. Kukulungin. Ang dami. Oh, oh.
Lilipat ko muna.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay magpapahuli ng mga bangos dahil meron na pong nag-order sa atin. Si Becca naman ay nasa sixty kilos. Tapos yung kapatid po ni Bossing na taga Laguna ay nasa thirty-seven kilos. At meron pa pong iba na bibili pa sa atin ng bangos. Kaya bali, aabot po ng nasa mahigit one hundred kilos. Yan, thank you Lord. At malalaki na po yung bangos. Pwede na po siyang i-harvest. Kahapon po ay yung mga bangus po na nandito. Ay yung pong iba ay pinapasok ni Bossing dito ah, sa lubo-lubo. At ito po yung sasaklitin po nila mamaya. Ayan, at si Bossing po ay <laughs> kakadlo daw ng bangus. At magsisigang na po kami ngayong umaga para makapag-almusal muna po. Patingin nga Bossing, nakibago ang sirok mo. Ganyan mo nga ah. Yan, yan. Ay, thank you so much po kay Ma'am Joanne, kay Ma'am Judy.
Meron, bawas.
Ah, meron diyan?
Meron, nasa.
Nasaan? Ay, siya nga nga ni. May kinulong ka pala dito.
Meron pa, oh, nasa abang.
Ay, oo nga ni, dami. Kulog, excuse me, kulog. Dami yan eh. Kakadlo na daw po si Bossing at kami <laughs> makapag-almusal muna.
Maamo.
Yoy, talo na na. Ay! Uy, malaki na nga, dalawa.
Oh.
Laki na, Bossing.
Dali lang ako nini, yan.
Pwede na han eh.
Eh, tusok ko lang doon at ako'y magagayad mag-isa ko ba.
Mukha tumalon. Parang malalim yan han eh. Maganda pala yan. Patingin nga muna, Bossing. Papakita ko lang. Wow, nakahuli na po si Bossing. Napakadali lang pala. Atin ang malinis at maluto na. Habang wala pa yung makakatuwang mo sa pagsasaklit.
Ayan po si Camelot, nandito rin po.
Malalaki na po, mama.
Oo. Lilinisin na natin.
Oh, sisigang.
Oo. Wow. Tama na yung dalawa.
Malaki na po itong isa ay, han eh.
Malaki na. Mm-mm. Yan po at nakaredy na rin po ang ating mga gulay. Ito po'y kapipitas lang ni Bossing. Yung okra. Pero itong talong ay yan po'y tira pa kahapon. Nung ako'y magsigang pa. Yan, may kamatis tayo at si Milot po ay nanalbos. Ako po'y nagluto rin po ng nilagang saging.
Pupunta si Kulo.
Yan, at nandito na po si tatay.
Sasaklatin namin dalawa yung tatay. Iba, ilalam.
Nakakatulong po ni Bossing sa pagsasaklit.
Dahil sa irrigation ay.
Milot, bigyan mo ng saging ang, tat ang lolo.
Aba, doon, lubo-lubo.
Aba, walang tagahawak sa gitna.
Ba, may
Lolo.
Si Barundoy pa ba rin ay?
Ayan po, kukuha pa daw po si Bossing ng isa. Baka dumating si Baron ay nang may ulam po. Baka daw kulang yung dalawang bangus.
Marami uli na nara sa loob.
Sa ito.
Ayan na po si Baron.
Ari, tatlo. Baho ah. Ang daming gulay yung masarap sa gulay.
Kasama si Tio Nick, yung bayaw ni nanay.
Yeah.
Baban ako naglaga ng saging. Tio Nick, ikaw. Baban, saging. Ito kayo nagluluto pa eh.
Yung pati laki mo na naka-permidi yan. Ay, layo dito.
Yun pong mga isdang mahuhuli ay dito daw po muna ilalagay sa drum.
Tumino dito ah.
At nilalagyan po ni Bossing ng tubig. Gaano kadami ang tubig, Bossing?
Sa, sa kapag yung gawa mo naman pa paano mahuhuli, sampal.
Mga kalahati.
Aba, hindi ka nakahuli.
Yan po at kuluan na yung ating sinigang. Lalagay na po natin yung mga talbos. Punong-puno ang ating kaserola ng sinigang.
Sa, sa tapat na.
Kain na muna po bago
Lalagay mo rin libre maganda.
Tutoy, halika.
magsaklit. Nasa Batutoy.
Yo, kaya na.
Batuto! Ah, baro... Batutoy, halika na. Kakain na muna. Mm. Ikaw, Milot. Kain na muna po.
Okay, sa ulo ah.
Tiyo, ikaw. Kain na, Tiyo.
Yo, kaya na. Tinik.
Ay mo, timilot tayo nila kay itlog ah.
Hmm.
Bigay ko na lang kay Tutoy. Gusto mo nito?
Saan ba tayo papis to?
Gusto mo nito?
Gusto ng kanin.
Tinik.
Kumain ka ng kanin.
Mainit eh, baby, dito mainit.
Saan ba tayo papis na rito?
Ay, kahit lang saan.
Ano kayo?
Kain na po.
Ano nila?
Pahingi rin ako.
Tara.
Ikaw, Bossing, gusto mong kalamansi?
Ay, sa'yo ito. Kuha ko na akin.
Okay, okay pa.
O, Bossing, ano? Kalamansi.
Kumanto ka na dito ng ulam.
Kanya-kanya na po ng pwesto. Ikaw, Milot.
Ibilat yun, eh, ibilat pala doon.
Ha?
Ibilat yun ah.
Hmm.
Kanin na po kayo.
Hindi pa.
Hindi, hindi.
O aming binhi matagal na. Ay nara sa drum.
Aba, baka yun eh. Kuhan ma.
Mali naman yun pa.
Nakain na si Totoy.
Isang taon lang.
Pa isang taon na eh.
Wala pa isang taon.
Ulog.
Hindi ah.
Mag-uumpisa na po silang magsaklit.
Ah, hindi ah.
Malalim po doon, asa may malapit sa Prinsa. Lagpos tao po doon. Yan, at nandito na po si Becca naman.
Narito na yung buyer.
<laughs> Ilan baga ang order mo?
sixty kilos.
Wow.
Kape.
Ay, may ulam din yan. Kumain muna kayo.
Kape, gusto ko.
Oh. Naglulundagan na po ang mga bangus.
Oh! Taasi, taasi, taasi. Ibig mo yan, hamisin mo, Emil. Hamisin mo yan.
Ay! Makakawala yung malalaki.
Yan kaya dati oh.
Oo.
Ilalim! Yan po ilalim! Oo. Ilalim!
Yung ilalim, Teo.
Okay. Ito ba kumawak ko?
Oh, lapit eh, lapit eh. Kukulong eh.
Sabay, sabay!
Marami.
Sabay, sabay!
Mila, tilipat mo na doon na sa drum.
Oh, ala eh.
Dali. Taktakin na.
Lapit mo rin kayong drama. Ito sa ako.
Lilipat ko muna.
Ah, ah, ay baka ay ay. Ay, may gagamay mo lang ay. Nanay, nanay.
Nilagay na po sa sako.
Oo. Bakit na sila lalaki?
Tapos yung maliit po ay dito na po ibinabalabag ah.
Hindi, sa loob yata.
Yung pong malaki ay inilalagay na po sa sako. Tapos yung maliit ay binabalabag po dito ah. Yung pong iba ay doon po ibinabalabag ah ni Bossing.
Baka mo na lang muna siya ako at para tumigo.
Aba, di hikiday. Ay, wala.
Tataktak na po yung malaki.
Ay, ay, ay.
Ayun lang. Yan, tuktukin.
Ano lalaki?
Iwalag mo yun.
Nilagyan na rin po ng yelo itong drum. Para po mamatay na rin.
Baka meron pa.
Malalim diyan, Baron. Sa part na yan. Mag-umpisa na po ulit ang pagsaklit.
Sasabsab na dito sa buhangin. Wala sanga, doon sabsab lang sa buhangin.
Marami kayo napakawala diyan. O, ah.
Kaunti lang.
Sanga tayo. Ano ito pag-awin ko balita?
Malalim doon, busing. Malalim din, busing.
Ah, napalagay mo kayo.
<laughs> Yun, mababaw na doon.
Ay, oo.
Doon sa mismong tapat lang na yung kuwan, ng butas ng prince ang malalim.
May, sa palagay mo, may ilang kilo tinik yung nasali mo?
Ba, yun nasa ko.
Oo.
Wala pa, twenty-five hala yun. Ba, baka mga twenty.
O, tasi, tasi, tasi ha.
Pangalawang saklit na po yan nila, Papa.
Mga mga twenty na.
Katulong na rin po.
Oo, nakakumalong.
Ay, may nakaka... Malalaki. Ah, sayang. <laughs> Malalaki ang ano.
Tama, tama, tama.
Ay, paano?
Matataas ang lundag.
Oh, umilaw!
Oh, bandaw! Ba, dali! Ay!
Hawak kita eh.
<laughs> Hawak.
Imele, ha? Ito Sumama!
Hawak, Becca. Oh, oh, oh.
Ay, may alimango ko.
Aba, may alimango.
Oh, na! Lapit eh, lapit eh, lapit eh!
Lapit eh. Sarado eh.
Lapit eh!
Meron pong alimango itong ano, bubong
Oops, si Becca naman eh.
Huwag na natin tatagwaran.
ditiklop.
Tayo na may apat.
Dako milo.
Buka, buka, buka.
Marami na kawala.
Milot yung sako, abot eh. Abot mo yung sako.
Wala po kayo.
At kung maliliit tayo nakumukuhan.
Oh. Hindi, dalawa yan ah.
Binabalabag na rin po agad doon na yung maliit. Bay, ang sako kay Baron.
Baron, pasok sa loob. May ka.
Sige, kasama. Pasok niya sa loob.
Pasok sa loob, sakaw.
Yakal.
Okay. Tama.
Talo na.
Sasakit ini.
Ay!
Ay!
Ay! Mga balda.
Mag-video ka ng pang ano. Ah, nag-video ka na kanina.
Kaya kaya, ayun ang pala mo ka. Yan, kuha mo na lang. Yan.
Malalaki na rin po, mama, hani.
Mm-mm.
Oh. Ay.
Ah! Sus. Ibaliktad mo, ibaliktad mo, dali, ibaliktad mo pagbababa. Baliktad mo, ganun. Hindi makakalagay.
Hmm, bitaw na. Angat daw ninyo yung... Angat daw ninyo yung sako.
Ah!
Sabi malaki pa gano'n.
O, yung isang sako naman, Milot.
Uy.
Ay, nakawala pa.
Huwag niyo pakawalan. Sayang.
Oh, binibitaw, binibitaw pa rin.
Kala ko. Hawak ng tinik ay. Aba, may butiti. Maganda pa masakitan.
Tapos na.
May butiti. Eh, gustuhin.
May alimango.
Lagay mo lang muna diyan.
Gustuhin na lang. Hindi ko kuwan. Sabi na kawala.
Ano? May ilang kilo na yan?
May alimango po itong isang kuan
Aba, laki ng alimang.
Oh.
ah.
May ilang kilo na kaya yan? Oh. Oo.
Tapos na po uli nilang pilihan niyang ano, pangalawang saklit.
Oo. Oo.
Beka, ikaw nga dito.
Papatilaan ninyo.
Okay na. Baro nakit ka dito ah.
Eh, sasalin mo lang.
Magsasaklit po ulit sila. Oh, nakatakas ka agad yung isa.
Ah, teka ba? Sige. Papaalis na yan ibabaw. Sa kanila.
Hawakan mo.
Eh, eh, pero
Hindi, ikaw ang kumuha lahat.
Pwede itong sako ah, busing, sa likod mo.
Oh, hawak dito sa akin.
Ha, tatay, taas.
Oh, malaki yung isa ah.
Taas, tatay, tatay.
Oh, ay! Ay! <laughs>
Pangatlong saklit na po yan nilalo.
Kasi,
Tapos dito ah, sa gilid.
ba hinahabis mo, ano di mo bituhan yung kuwan, yung kawayan.
May busing ang sako ah, sa likod.
Sabi ko to.
Oh, bumulak.
May nakakalundag pa.
Eh, paano ibabalik natin hindi? Ay, hindi na.
Ayos ninyo.
Yo.
Ay, Beka.
Dami lang hindi. Samantalang ko, parang wala na, hindi na kami.
Parang wala na. Wala sa prinsa.
Ano kumain pa rin.
Lalagay na po ulit dun sa ano.
Ilagay na ninyo itong yelo diyan.
Mamaya na ito.
Ay na yan. Paano yan? Ba? Nana, sa kuluhan. Ilang bex ang kon?
Yun po maliliit na bangus na inilagay po nila dito sa irrigation ay sinasaklit na rin po nila.
Mas maganda yata pa sa
Yun naman po ay ilalagay po dito sa may banami.
Baro, yung mata mo, baka ma...
Lundagan ng...
Ay, maliliit ito. Wala, balabag ninyo. Tawa, hawakan ko ito.
Oh, yung maliliit.
Dito ah, busing at maluang dito pagsasalo.
Malayo rito ah.
Bakit mamay tumama doon ah.
Yung bagay lalagay dito ah.
Oo. Bibilangin ninyo ha kung ilan. At ililista ko.
Yung malaki, hindi na.
Pag malaki ay doon na sa sako.
Huwag eh, tatapon na malaki.
Baron, hawak kaya ka ba? Hawak mo yan, kami yan. Yan, hawak mo, tinik yung isa.
Oh, wala.
Isa din na. Lapit doon, lapit.
Ila isa, yan.
Yan, isa pa, isa pa, lapit din.
Kapit pa.
Yung malaki, huwag mo kukuha. Bilangin ko lang
Isa.
Bibilangin.
Yan yung bilangin ha. Kanya-kanya kayong bilang.
Yung maliliit lang muna, ninyo, huwag huwag malaki. Kanya-kanya kayong bilang. Pinaka-radiator yan.
Ayan po, tinililipat na po nila yung bangus dito po ah.
Bala mo. Sa paghalo.
Sa may banami. Pang-aerator po.
Wala, wala ina eh.
Ang bangus naman po ay hindi po kumakain ng hipon. Kaya pwede po silang pagsamahin.
Baka mapalagay ang kawan.
Malalaki na rin naman po iyan. Baka iyan ay mga apat ay isang kilo na.
Iya, bibig na.
Yang itinatapon po diyan.
Wag, wag.
Ano, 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 Hindi nga, hindi nga doon lagay Ay, ayaw mo, dito mo na lang.
Wag. Hindi, wag, aba.
Lagay mo sa rep.
quinse po yung kay Tio Nick.
Pag isinama pa doon ay mamamatay lalo.
twenty-five yung kay Baron. Yung sa iyo, bossing, ilan?
thirty.
thirty.
Okay, apat.
Kay tatay ay apat.
Oh, lakad na kayo. Ako na magdadala nito.
Tara na. Ayan at bali tapos na pong maglipat na yung mga maliliit na bangus. Kami pa'y pabalik na doon at yung mga bangus na hinuli ni na bossing na nilagyan po ng yelo ay baka pwede na pong timbangin. Kanina po hindi matimbang at kaluwagan ng kaluwagan.
Kanina.
Yung pong mga pa-order ni Becca ay kinikilo na po namin at wala po si Becca pang kiluhan ay kanya na pong binabalot-balot sa isang plastic. Para pagdating po doon sa nakar ay abot na lang po siya ng abot kung kaninong tao siya may pa-order. Ayan po at nakaredy na po yung binili po ni Becca naman. Thank you so much, Becca naman. At bayad din po agad.
Ulitin. So this is the ano ah, the first time. Sa susunod alam ko na.
Ah.
Isang ganito na lang ang bibilhin ko para
Oo. Oo, doon mo na lang kikiluhin sa tindahan.
Oh, nakaka-stress pala pag ganyan.
Oo. Ah, ito naman ay unang ano laang, pamamakyaw, unang pamamakiyaw ni Becca.
Uh, anong uh, Ipon challenge.
Sa susunod ay alam na ni Becca kung ano yung diskarting gagawain.
Wala pang experience. Bag, napalag pa nga ito eh.
Kaya dapat ay ma-deliver mo hanggang...
At bubuhatin na po nila.
Ay di, ngayon ubos niya.
Ayan. Pwede yung isakay sa balsa o usong na lang ninyo.
Huwag na. Saka, sabi, usong na ka.
Ay, yung susi ng motor, kung ako yung sasama kay Tito.
Oo, huli ako. Kuya.
Salamat, Becca. Sa susunod.
Salamat din. Kaya hindi ka na mag-ano ng damit.
Bubuhatin na po nila Tito yung isda.
Alit kayo babalik pa ka dito.
Yan po ay sixty kilos na mahigit.
Salamat. Ingat kayo.
Di-deliver na po yun ni Tito.
The next day.
Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay maagap nagpunta sa ilog at siya po ay namamandaw ng mga lambat. Ay kami po ni Kimay hindi na sumama. Si Nini po ay na dito at dito natulog kagabi. At meron po tayong maagap na bisita from Laguna. Ayan po at maagap ang mag-asawa ni Jay at si Jenny. Yan po yung kapatid ni Bossing na nasa Laguna. Ang Kuya Emil ay maagap. Ang Kuya Emil ay maagap naman daw. Ako hindi na nakasama at kami tulog pa.
Wala. Apat.
Kaya na po si Bossing naman daw. Anong huli?
Apat.
Aba!
Dalawang barabarod saka apat na pasugpo at saka isang makagat.
Aba, pero nakabara-bara ka.
Ang lalaki na.
Aba, eh, oh, may sugpo. Oh.
Good size yung hiyang padyaw ah.
Bigay mo na kay Jin.
Eh, ikaw dito ah, kuya ah.
Bigay ko na. O Jin, oh, sa'yo na lang yung sugpo.
Uy, salamat.
Tsaka yung huli na kuya.
<laughs>
<laughs> Nakachimpo ka.
Salamat.
Eh, halika, tikihin mo ulit ng pangihaw dali.
<laughs>
Ay, saglit na tayo.
Dali na kayo.
Sila po bibili daw ng bangos. Mga twenty kilos at saka bukas ay ten.
Ay, sinipit na.
Lima pala yun sa isang baan namin.
Jen. Oh, may alimango pating nahuli ang kuya. <laughs> Sa iyo na lang ayan.
Salamat. Pwede kayo ganyan.
Ayan, ari mo ilagay dito yung alimango.
At yan eh, hindi nang maninipitan eh.
At yan naman ay, oo.
Hindi mga piga yan, kaya...
Ayan.
Pataba.
Sa Prisay.
Oo. Saglit.
Yung experience sa Viva.
Ito po yung nahuli ni Bossing na bara-bara. Dalawa. Yung po yung lumalaki rin na parang alimango. At alpasan po ni Nini. Saan? Lunini ang sa malaki.
Magagayad. Kala ko yung sticky na mga dito.
At si Bossing po yung lumusong na. Yung dalawa po ni Jay manghuhuli na po ng, ng mga bangus. At ang order po ni Jen ngayon ay twenty kilos ngayong umaga. Bukas po may order uli iyan.
Hawakan mo yung ilalim at tatay tatas sabay.
Oo.
Hindi pa. Hindi pa nakalight.
Sabay ah.
Nakalapit. Nakalapit.
Ah, kaya pala kailangan ng
Ay, bayan sa likod mo, Jay. Ay, makakalpas, Jay. Ay, makakalpas na isa.
Sige, taas.
Ay, ay.
Yan. Lapit mo yan. Lapit mo lang. Yung ilalim.
Sabi mo.
<laughs>
Doy, ikaw wala lahat yata eh.
Ha? Ba hindi, ban sa ilalim.
Oh, naririto sa baka ko pango sa'yo na laki.
<laughs> Abay, oo nga, honey. Ba pa yung isa ah.
Sako ba sako?
Yung sako, Jean. Sako.
Para kakaunti.
Ay, sa lalim ay.
Nakawala nga. Dapat talaga may alalay sa kawan.
Ay, tumama.
Hindi.
Kaya pala kailangan ng sweater ay ma, ano, masugat.
Aray na ito, ano eh, siguro.
Oo.
Ay, stress siya.
Straight. Malaki nga.
Hmm, ayan, malaki na yun.
Hmm, sobrang liit.
Oo ba?
Parang kanina yung madami, ba't yung
Yun na, yan malaki.
Oo, parang biglang nakawala yung iba.
kakaunti na? Munti.
Ay, naririto nga sa ilalim ah. Nato, <laughs> naku.
<laughs> Yan, pwede na yung bossing.
Bago.
Mm.
Mabilis lumaki ang irrigation ay. Dahil nakakain.
Hindi, tayo lilipat ko doon. May bala namin. Ang aerator.
Oo, ba yun? Tumalon.
Sa.
Hindi ba ito na?
Di, di naman kayo mag-uumpisa.
<laughs>
Pabalik daw naman po sila, papunta doon.
Dami-dami sabi ko pipik eh.
<laughs>
Madami nga eh kasi pag ako eh nandun sa may may kuwan kasi na.
Doon na sa putik yung isa, busing. Naglundag na. Nakalabas pa. Ay, busing!
Parang wala na lang ba?
Oh, oh, oh.
Oo, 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 nakakawala. Nakakasuot ko.
Tadalig ko to.
Oh, na, buhok na, tara na.
Doon uli kayo magbibilang. Doon pala uli magbibilang. Doon po sila magbibilang at para yung maliit ay malapit ibato doon sa ano ah. Malapit ihagi sa irrigation.
Yung malalaki nakaka-alpas.
Oo nga, nakakatalon. Yung malalaki.
Yung lahat di sa di sa kunay walang tat mahigit lagi yung tatlo. Tatlo.
Hmm.
Ang kilo sa kilo lagi.
Hindi, ewan akong maigi. <laughs> Baka makamabitawan eh, makakalpas lahat yan.
Are, muna tayo.
Ito na. Yan.
Yun pong pa-order nila ay amin na rin pong kinikilo-kilo.
Yo, ano yung one point
Binabalot-balot na po at ilalako na rin po nila ayan. Mm. Mag, ilan yan?
one point two five.
one point two five. Akin na muna dyan, susulatan muna natin.
Baka sobra na.
Sila po'y walang kiluhan ay kanila nang binabalot-balot para bigay na lang ng bigay mamaya.
Hindi ba, wala.
At si Bossing po ay magsisigang ng aming almusal.
Oh, yung kasaka sa sigang, oh. Wala na.
Wala sa yung inihaw namin kahapon binili namin dito.
Maski walang asin.
Kahit walang asin.
Ay, tubig alat ay kaya may lasa. Oo, ano yun? Ito ba may sulat na? Ba't ito wala pang buwan?
one point yan.
Pag kita niya.
Si Nini po yung taga-sulat.
Ilang kilo na yan?
Taga-record.
Pwede na mayabang hagit yun.
Ito kay gusto na lang ah.
Ilan na?
Ay, stay, yo.
Ba, ba.
Ilan na yun?
Kain na muna po.
Kain po.
Kunwari ko yan.
Kain na muna.
Laki-laki na rin.
Kanya-kanyang sandok na lang, pati ng ulam.
Saan buksan to?
Yung kutsara ko.
Hindi. Ulo ko mo. Yung sili hindi, oh, pinulot ko lang din, oh.
Ha? Ay, buti na babawasan kami ah.
Kain po. Ang saging.
Ay, pagdaan natin atin ng tibain.
Pag tayo may nakamotor, tayo tatlo pa.
Siya nga, honey.
Mama na akong kon ah.
Ay, bukas na lang.
Kaya mga mga.
Ilan ba kayong tibaing saging doon? Yung mataba?
May doon.
Matiba na din yung saging, dalhin na ninyo. Kung ilan yung mataba doon.
Ng isda.
Kaya alis na ate, salamat.
Oo, salamat din.
Maglalako pa kami. Tanghali na.